Yo, what's up mga kabarangay? Magandang magandang araw na naman sa inyo. Update ko lang kayo sa ating ginagawang terminal dito ng tricycle sa atin sa barangay. Okay? So, tingnan natin kung anong improvement. Ayan mga kabarangay, ibinababa na ang mga materyales ng ating ginagawang terminal ng tricycle.
Wow.
Ayan, dito yan sa harap ng tennis court as what I have said before. Ayan. At nahukaya na yung paglalagyan ng... Anong tawag dito, brother? Itong hinukay na to? Anong tina- ang tawag dito? Yung pinaka, pinakadinding, no? Iyan ang pinakadinding o yung tinatawag na firewall. Ayan. Diyan ilalagay at uh, isasalansan ang mga hollow blocks na in the, in the, in the near future ay bubulaga sa atin ang magandang magandang uh, terminal ng tricycle dito sa ating barangay. At yan, ang unang project ng kapitan ng ating sangguniang barangay headed by Captain Art Lirio. Ibinababa na ang mga hollow blocks na pag-uumpisahan ng ating terminal ng tricycle. Ayan, ang ganda tingnan pagka um, ang ating mga proyekto ay uh, pinagkakaisahan nating maitaguyod dito sa ating barangay. At talaga namang uh, napakasisipag ng ating mga functionaries, ng ating mga manggagawa upang maisakatuparan ng maayos ang ating mga proyekto dito sa ating barangay, mga kabarangay. Ayan, at nakikita na rin natin ang pagsasaayos noon, mga bakal-bakal na yon para sa gagawing uh, opisina ng ating Baltoda. Ayan, shout out daw sa ating mga workers. Ayan. O, lapitan natin. Lapitan natin yung kabila. Wait lang. Ayun, eto. Ano nga yung parting yung ginagawa natin ngayon, uh, gwapo?
Basketball court.
Basketball court, ayan. Yan yung pinaka-ring na pagkakabitan. Sa ano yan, sa gym or dito?
Dito po.
Ah, dito sa ating tennis court. Ayan ang ating masisipag na mga workers.
Pambata.
Ayan. Pambata. Ayan. At ito naman yung tennis court na ito mga kabarangay. Ito ho, ayan, ayan. Itong tennis court na ito, yung pinakaharapan, pinaka-stage. Nandito na rin ho yung mga materyales na gagamitin. Ayan.
Yan ang pinakaporma, ika nga, ng ating mga gagawing firewall. Ayan, yan ang mga materyales na gagamitin. Bakal, semento. At iharap natin ang camera dito sa harap ng ginagawang terminal ng tricycle. Ayan, o. Di ba pag nalagyan ng firewall yan, guys, tapos ay may bubong, eh di ka ang ganda niyan tingnan at maayos na maayos na makakapagsilbi na maayos ang ating mga baltoda at ang ating mga tricycle drivers. Ayan, sa harap yan ng The Alib. Ayan. Ayan, ganyan, ganito kahaba guys ang uh, terminal natin.
Wow.
Ito yung pagkakabitan ng firewall. Ayan. Mat- medyo mataas na konti, tapos diyan na ipapatong yung bubong. At uh, ito naman yung magiging harap. Ayan. Ito ang magiging harap. Ito ang magiging harapan. Yan. So yung mga commuters na maghihintay ng kanilang masasakyan tricycle, dito. Dito sila pupunta. At yung mga galing sa ibang barangay na medyo ika nga ay walang service doon sa kanilang, uh, kumbaga naubusan sila ng tricycle, pwede dito maghintay yung mga kalapit barangay para makasakay sila ng tricycle. Yan. Shout out sa Amutan Construction and Supply. Dito rin yan sa Balele. Ayan. Sila nagsusupply ng ating mga kailangan. At ang ating terminal ng uh, tricycle in the near future ay nandito sa harap ng Barangay Hall. Ayan ang ating Barangay Hall. At ito naman ang De Alib. Ayan, kaharap na kaharap ng De Alib at ng kay Kuya Ike ang ating future terminal ng tricycle. Ayan, oh, against the light tayo guys. So, yan lamang ang update ko sa inyo guys for today's uh, report. So maraming maraming salamat to sa mga suporta nyo mga kabarangay at sana'y palagi tayong uh, pagpalain ni Lord at bigyan ng malakas na kalakasan ng katawan at kagalingan ng ating buhay. Thank you for watching and uh, more updates coming soon.